Oo, dandan, pasan ka?
Hindi may nakapagsabi sa akin, may napaupahan ka daw atang ano, welding machine.
Na ano? Ano? Welding machine. <laughs> Wala akong napaupahang welding machine.
Ang sabi ni ano,
Ha? Meron?
Sir, good morning. Nandiyan na pala kayo ay.
Ay, good morning. Ay, akala ko hindi mo ako napapansin ay. Ay, parang magnet yung ating camera ay. Kung saan ka nandun ay nandun din ay.
Ay, ano yan?
Ay, ay, kumusta? Anong,
Ay, ako sir, sanay na.
anong po, ano?
Sanay na, sanay na.
Sanay na sanay na. Ay, nako. Paano naman ay simula nung hindi man lang kayo nagbigay ng ayuda, samantalang kami ay promote ng promote sa inyo. Simula nung ganun, wala na. Nako. Ano, gusto mo inganyahin ko lahat ng mga nakapalista ngayon na pahinga muna. Ay siya, hindi man lang marunong tumanaw yan mga yan ng, ng hindi man utang na loob naman yon. Ay kaunting pang soft drinks man lang din ni KASALUDO, panay naman ang pa-build up natin sa kanila eh, pero wala man lang. Nako, pag ako'y nakapag-inganya doon sa nakapalista sa iyo, Mayor, ay awan ko lang sa iyo.
Sir, parang may...
Ha?
Parang may gusto magtanong.
Ah, hindi ah. Hindi mo maganda. Pasan ka, Toy? Toy, pasan ka? Oo, dandan. Pasan ka?
hindi may nakapagsabi sa akin, may napaupahan ka daw atang ano, welding machine.
Na ano? Ano? Welding machine. <laughs> Wala akong napaupahang welding machine.
Ang sabi ni ano,
Ha? Meron? Ay, sira. Sira to, Toy. Ay, pero pwede ko ipagamit sa iyo. Ikaw pa. Oh, ay, mga malapit sa akin yung mga bata na yun ay. Mayor, masyadong malapit sa akin yung mga bata na yun.
Kaya sir.
Ay, ang problema, eh, alam mo naman ako, yung aking uh, welding machine, Mayor, ay kahit sino pwedeng gumamit yun. Ay, ang sabi niya, may napaupahan daw. Hindi ko po napaupahan yung aking welding machine. Inapagamit ko po yun. Kahit sinong gusto manghiram. Ang problema po ay may nasira po na pyesa ay ina-order pa. At pagdating nung nung pyesa, anong pyesa na yun, ay agawin na, eh, kailangan, kailangan na daw niya. O sige kako, sa sunod na lang. Ano?
Sir,
Ano? May nagpa-shoutout?
abatiin ko lang kahapon yung kapatid ko, si Eric Mahaba sa Antipolo City.
O sige.
Happy birthday, Toy, kahapon.
O, Toy, happy birthday. Binati kita ha. Binati din kita. Nag-comment ako sa iyo. Happy birthday, Toy ha. O, si Eric Long. Okay?
Salamat, sir.